Hello mga idol at mga kabiyahe ko for this vlog. Mabilis ang vlog lang to ha. Ang gagawin natin ay pritong bangos na binudburan ng cheese, kamatis at sibuyas. Ito ay pangpulutan, pwede rin tong pangulam. Tapos, yung sausawan natin, gumawa ko sausawan dito, ketchup na may mayonnaise at saka may wasabi para may kunting anghang. Ah, di ba? Ayan oh. Hinalo-halo ko yung wasabi, ketchup at saka mayonnaise. Pwede rin kayong mag sausawan ng suka. Ayan, ito masarap. Okay, mayroon na pala tayong ah, hinanda dito. Ayan. Hiniwa-hiwa ko na yung kamatis saka sibuyas kasi madalian lang to. Hindi matagalan tong ating vlog. Ayan. Tapos itong ating bangos, nakita ating bangos, minarinate ko lang siya ng ano, ah, asin, tapos may paminta, at saka nilagyan yung konting pampasarap, magic sarap. Tapos ngayon, ipiprito na natin to. Okay, let's go! Kaya painitin muna natin yung mantika ha. Bago natin ilagay kasi didikit ang bangos. Okay, okay, ito na nga. Naluto na nga ang ating pritong bangos. Ayan, di ba? Wow, sarap. Brown na brown. Tapos ngayon, bubudburan na natin ngayon to ng cheese. Ayan. Habang mainit pa, budburan natin ng cheese. Para mas masarap tingnan at maganda tingnan, lalagyan natin ng kamatis at sibuyas. Okay, para mas lalong sumarap, lagyan ulit natin sa ibabaw ng cheese. Ito yung tira natin, sayang eh, ubusin lang natin.
Okay. Na. Ngayon, lagyan ang ating sausawan ngayon ay suka o kaya itong ginawa kong mayonnaise na mayroong ketchup at mayroong wasabi. Kaya ito na yun, oh. Yan, ito yan guys, yan, oh. Yan, yan, yan yon. Matamis-tamis na maanghang-anghang na maasim-asim. <laughs> Tapos, pag hindi kayo makontento sa sausawan na yun, lagyan natin ng suka. Mas masarap pag may suka. Ayan. Itong suka ko ay may timpla na yan. Ayan, maanghang yan, may sili na yan. Timplado na to. Itong sukang to ay galing sa Pangasinan.
Ito na yung finished product natin.
Ano, di ba? Pritong bangos na may cheese at kamatis sibuyas with sausawan, ah, mayonnaise, ketchup, and wasabi, and suka na galing Pangasinan. Okay, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel, R L M T V Biyahe ni Boy. And don't forget to follow Romel Hammer for more videos. Thank you for watching. Bye-bye.